Magsalita ka! Magsalita ka!
Tama na!
Marites, huwag kang makikinig kay Pilar. Patibong ang lahat ng ito. Huwag kang pupunta dito. Iligtas mo ang sarili mo!
Tindeng! Tindeng!
Tama ng satsat. Makinig ka, Marites. Ibalik mo sa akin ang mga titulo. At ibabalik ko sa iyo ang nanay mo.
Napakawalang hiya mo talaga, Pilar! Huwag mo sasaktan ang nanay ko!
Dalian mo, Marites. Magkita tayo sa San Nicolas. Alam mo na kung anong kailangan ko. Kung hindi, dadalhin ko sa iyo ang nanay mong bangkay.
Ka! Pilar! Pilar!
Nay, anong nangyari kay Lola?
Kinidnap si Tindeng. Pinababalik nila sa akin yung mga titulo. Hawak ng nanay ni Olivia.
Ano bang pinagsasabi mo, ha? Nababaliw ka na ba, ha, Marites?
Anong ginawa niyo sa Lola ko? Nasaan siya?
Look, I know nothing. Believe me. Wala akong kinalaman dyan.
Kapag may nangyaring masama kay Lola Tindeng, papatayin kita pati ang nanay mo.